PinakaMurang Piso Bodega, nakasale na po sila ngayon dito. So nagbabalik po ulit tayo ngayon dito sa PisoMura BagsakPresyo at ngayon nga kasama natin si Madam. So ma'am, ano nga po yung mga bago nating mga nakasale ngayon dito na talaga naka-markdown na?
Opo. Meron tayo dito, sir, na cloud phone. Buy one, take one, 900.
Cellphone.
Opo. 999 pesos po. Buy one, take one na po siya.
Wow. And then, may ibang ano dito, mga cellphones pa.
Opo. Cellphone rin po. Nokia Lumia natin, sir. Regular price po niyan is 999. Naka-markdown po siya ng 799 pesos.
So parang ito ano siya oh, sa lap ano to, tawag dito, tablet.
Tablet po.
Magkano ng tablet natin?
Bali, sir, regular price po niya is 2,500. Naka-sale po siya ng 1,700.
Oh, 1,000 na lang, sakto sa mga nag-online class ngayon, no?
Opo.
At hindi lang yun, napakarami pa. May mga ano pa dito, delata.
Opo.
So magkano po yung delata na to?
Opo, mga delata. Lahat po ng canned goods natin is 15 pesos lang po. Lahat po ng klase, opo.
15 na lang? Lahat na yan?
Lahat po ng klase.
Wow! Tsaka mga noodles, piso lang to.
Noodles natin is naka-piso deals rin po and yung kape po natin is piso deals rin po siya.
Piso na lang din yan.
Yes po, lahat po ng kape natin is 1 pesos.
Wow, grabe ano. At saka syempre, ngayon, magpapasok ka na.
Opo.
And meron nakita tayo dito mga black shoes.
Black shoes po.
So magkano naman po sa mga black shoes natin?
Bali, sir, naka-sale po siya ng 29 pesos po.
So lahat na po ng klase din yan.
Yes po. Pang kids or pang adult is 29 pesos lang.
Okay, so ayun mga katours, kung makikita nyo, may mga parang pang Disney-Disney dito. Sakto to sa mga bata na pumapasok na ngayon ng nursery, kinder, no?
Opo. Nursery, kinder, opo, pang preschool.
So depende sa sizes. Ang mga sizes naman available niyan, marami naman, ano.
Opo. Opo. Meron siya pang preschool, elementary, high school, then mga, opo, pang adult rin po.
At pang adult nga, ito nga, oh. So can you imagine, no, sa halagang 29 pesos kapag bumili ka nito sa palengke, nasa 250 or 300, nagre-range siya, no?
Opo. Opo.
So bukod doon, may mga alak pa sila dito na naka-buy one, take one, tama ba, madam?
Yes po. Buy one, take one po, 450 pesos. Regular price po niya sa market is 315 isang peraso.
So imagine, 315, tapos ngayon naka-buy one, take one, 450.
Yes po, 450 pesos lang po siya.
So pumapatak lang ang isang peraso nito, 225 pesos.
225. Opo.
Oh, di ba?
Yes po.
1.5 liters na to.
1.5 liters na po siya.
So sa mga may tindahan dyan or merong mga sari-sari store, solid, napakalaki na pwede mong kitain. Bukod doon, meron pa silang mga chocolate, oh.
Opo. Chocolates po. Toblerone po natin, sir, is 69 pesos lang po.
Oh.
100 grams na po siya.
Oh, ito na yung pinakamurang Toblerone na nakita natin mga katours kasi 100, ano lang to, 69 lang.
Yes po. Opo, 69 pesos.
Sa iba nasa 70, 80, 100 plus pa nga sa iba, no?
Opo.
So ang expiration date naman ay 2024, ibig sabihin next year pa.
Opo.
So okay siya, dalawang flavor, which is yung dark chocolate ata to, no?
Opo. Dark chocolate. Tapos, ayan.
Ito nga yung talagang madalas makita natin yung ganitong kulay, no? So
Naubos na po kasi yung white po namin na Toblerone.
may white pa.
Opo.
Oh, tapos may almond pa rin dito, no?
Yes po. 88 pesos lang po siya.
Isang peraso.
100 plus rin po siya sa market.
Pag isang peraso ganito, no? O, di ba?
Opo.
And bukod doon, meron pa sila dito, ano pala, oh, Premax na.
Remax po.
Original ba to, madam?
Yes po, original Remax po siya for only 99 pesos po.
99 na lang.
Yes po. Regular price na to, sir, is 2,400.
150 sa market.
Oo nga, kasi mahal talaga yung mga ganyan eh, no? So dito, yung I mean, yung quality talaga niya napakaganda eh, no?
Opo. Yes po.
Buong buo.
Opo. Good quality po ito si Remax.
O, di ba?
Kilala rin naman po ito, sir.
Correct. So dito 99 pesos na lang yan. O, di ba?
Yes po.
So napakarami pa po mga katours, hindi lang po yan. Ito lang po yung kumbaga pinakita ko po sa inyo na nakasale ngayon. Pero lahat po yan naka-markdown ng mga items nila dito.
Opo.
Lalo na yung mga may close-up, may mga conditioner, shampoo.
Keratin conditioner.
O di ba nandito napakarami. At ito nga pinagpipilian nila, sir. Ano ba ito, madam?
Korean noodles po, 6 pieces, 99 pesos.
Napakarami.
Opo, regular price po niya is 72 to 82 sa market.
Tapos dito ano lang, 6 pieces, 99 pesos.
6 pieces, 99. Opo.
Di ba napakamura?
Bali, wala pang 20 pesos po.
Oo nga, tapos meron pa mga Pringles na may mga lace packs pa na 99 lang.
Opo.
Tama ba?
Opo, 99 pesos po.
Same price na lang siya. Alright, so bukod doon, hindi lang yon kasi napakarami nyo po mga items na mabibili nyo dito. Sa mga hindi pa nakapunta dito sa Piso Mura Bagsak Presyo, ang location nila ay, ayan, ipipin ko na lang po sa comment section.
Ayan.
At syempre, ayan, nasa screen na po, pakibasa na lang. And bukod nga doon, may mga skincare sila dito, mga pabango.
Opo.
Tapos, ano ba ito mga madam?
Shampoo, conditioner, perfumes.
Oo, mga perfumes na, oo, mga body wash, soap.
Opo, body wash, meron rin po. Soap.
And then ito po ay mabibili sa mga magkano halaga, madam?
And meron, nag-range po siya ng 99 pesos. Pag 1 liter po is 120 pesos. Then meron rin po tayo dito mga iba't ibang mga sabon. Tatlo 100 pesos po.
Oo nga, bago lang to. Ngayon ko na nakita to, no?
Opo, ito Korean Omo. So, mga 92 pesos isang piraso sa market yan, sir.
Oh, tapos dito tatlo 100 na.
Opo, tatlo 100 pesos lang po.
O, di ba? Laki na natipid mo doon. Nakikita niyo naman, 99 pesos lang din dito yan.
Opo, 99 pesos lang po. Lahat po ng perfume.
Even mga pabango.
Opo, lahat po ng perfumes natin.
O, mga perfumes natin dito mga katours, napakarami yan.
Body wash, shampoo, conditioner na 1 liter, 120 pesos.
Tapos,
Pero pag 1 liter ay pababa po ng 1 liter, 99 pesos lang.
99 pesos.
Yung bags natin, sir.
Yung nga pala, yung bag natin, yung pinagkakaguluhan din dito nila. Oh. So,
500 pesos yung regular price natin, pero nakasale po siya ng 200.
yung quality talaga niyan, magandang klase, tama, no?
Opo, ito.
So, for only, wow,
200 pesos lang po siya. Pero regular price po natin ito is 500 pesos.
500 pesos ang regular. At may dalawang klase, ano?
Opo.
May black ba? Tama.
Opo, may black po nito.
O, di ba? So, saktong-sakto yan sa mga pangregalo ngayong magpapasko, di ba?
Opo.
May kasama pa siyang ano. So, kumbaga, may anak kang mahilig sa ganyan, or even, ano mo, kamag-anak mo, or even ikaw, mahilig ka sa ganyan, no?
Pang travel, di ba?
O, pang sosyalin, di ba?
Tsaka sakto pang regalo po.
Oo nga, ngayong pagpapasko, this bare months, no?
Opo.
And yun nga, bukod dyan, napakarami pa, hindi lang yun, no?
Opo, meron tayong mga power tools, appliances, tas mga drawer, cellphones, at iba pa.
So, mga power tools, appliances doon sa kabilang part na yon. Isa rin sa pinagkakaguluhan dito yung mga garments nila, which is mga Korean ba to, madam?
Yes po.
Okay, so mga magkano na lang to, mga ano na yan?
Assorted Korean garments na po siya. Ayan, isa na rin po yung sample na nandun, sir.
Oo nga, so
Bali, ang regular price po talaga namin dyan is 25. Since naka-sale po tayo, 19 pesos na lang po lahat ng klase.
19 pesos.
Yes po, lahat po ng klase ng garments natin.
Sa mga tindahan na ganyan, wala ka makikita 19 pesos, nasa 100 plus yan eh.
Yes po. Kasi lahat po ng garments natin, ma'am.
Oo nga, di ba? Can you imagine lahat na yan? Eh kung kahit nga sa ukay, wala kang makikita ng ganyan kamura, di ba?
Opo. Opo.
Oh. So pamimilian mo lang.
Tsaka brand new po siya.
Halo-halo po siya, madam, no? Parang coat ba yan?
Yes po, coach siya.
Oh, ang ganda, no? Pang babae ba yan?
Ayan. Naka-sale rin to ng 19 pesos.
Oh, 19 pesos lang, oh. O eh, kung may tag pa yan. Oh, may tag pa yan, oh.
May tag pa yan.
So kung bibili mo yan sa ibang mga tindahan or ano, 100 plus yan eh, di ba?
100 plus yung ano nito.
So halo-halo siya, kumbaga assorted Korean garments.
Opo. Assorted po siya.
Meron mga short, pantalon, meron mga pangtulog, tapos may mga ganyang klase. So halo eh, pamimilian mo lang yan dito mga kators, napakarami niyan dito. At ito nga, <laughs> isa sa pinagkakaguluhan talaga dito, syempre yung mga sapatos na which is, ito, nakikita nyo na yan, napakarami po niyan, mga sapatos po lahat yan na dito ay mabibili nyo lang sa halagang 29 pesos.
Opo. 9 pesos.
Oh, lahat po yan, hindi pa po naka-reserve yan.
Opo.
So pamimilian mo lang, mamimili ka lang ng size, kung anong size ba ng anak mo or ng pagbibilhan mo.
Opo.
So yun nga lang, syempre, sa mga nakakaano dyan, this is as is, no? So baka mag-expect po kayo ng ito po ay,
Yes po, as is po. Kailangan po siya i-reglue.
yan, i-reglue nyo lang siya. Ibig sabihin, yun lang po yung pinaka-issue niya.
Opo, reglue.
Yung ilalim lang ng swelas, yun lang.
Swelas po.
Para sa ano, no? So to be honest lang sa lahat ng ating mga followers, i-ano nyo lang po, i-google nyo lang. So parang ganito lang yung swelas na iba. Pero yung iba po dito ay makikita nyo talaga ay walang, hindi ano, hindi damage or hindi ganyan yung ano.
Hindi damage po. Pero i-declare po natin siya na as is po talaga siya.
Oh, assist pa rin talaga siya. So, syempre, saan ka ba naman makakahanap ng for as low as 29 pesos, makakabili ka ng ganyan.
Opo. Tsaka magkano lang din naman po ang glue.
Oh.
Tsaka triple pa rin po ang kikitain po nila. Pwede po nila yung market yan ng 150, 200, or 300 pesos.
Oo. Lalo pa nakabita na siya ng glue, di ba?
Opo.
So, pwedeng-pwede na yon. Lalo sa mga nagtitipid, at alam naman natin kapag binili mo sa palengke yan, nasa magkano, di ba?
Opo.
Na 200 to 300. So, dito, napakarami yung I mean, napakaraming stocks dahil box-box nga po dito. Sakto sa mga gusto magbultuhan dyan, marami sila dito. Ito po yung mga stocks nila, oh. So, yan yung kanilang mga double light na Emperador na 1.5. Naka buy one take one na 450 pesos. At may mga naka 3 for 100 pa sila ng mga chocolate tulad ng mga Mars, Twix. Wala na nga lang yung KitKat, ubos na, no? And then yung Toblerone nga na tig 69 pesos lang.
Opo.
At may naka 3 for 100 pa sila dito mga chicheria.
Nacho Pop.
So mga nachos o nacho papa. Saan tao ngayon dito sa Piso Mura Bagsak Presyo. Talagang mayat maya ang dating ng tao. So, ayan, no? Pinagkakaguluhan talaga yung mga murang items since na this is, ito na yung pinakamurang bodega na napuntahan natin dito sa may Novaliches, sa may Quezon City.
Opo.
Madam, ano naman po yung sa mga mag-order online? Paano ba yung sistema?
Bali, pwede po kayo mag-message sa my page po namin, Piso Mura Bagsak Presyo, or sa my Piso Mura Bagsak Presyo Bodega. Bali, isasend nyo lang po yung name, contact, address, landmark, then yung final order nyo po. Tapos kung ano po yung courier na napipili nyo, meron po kaming Lalamove or Shopee Checkout.
Alright. So, pwede natin ilagay na lang yung link ng Shopee checkout description ng ating video, no?
Ayan. Opo.
Saka sa comment section.
Tsaka remind ko lang din po bago po kayo mag-payment first sa online, kailangan po makipag-video call po kayo sa staff or sa admin na nag-assist po sa inyo para iwas po scam.
Yes, at marami po kasing gumagawa ng mga fake accounts.
Opo.
So, syempre, pera yan, business yan, or ano man, sayang din kahit magkano halaga.
Opo.
So, mas maganda makipag-video call muna kayo para sa final na payments, di ba, sa mga transactions nyo.
Opo. Opo.
So, tatlong Facebook page, I think, Piso Mura.
Opo, meron pa tayong PisoMura BagsakPresyo, PisoMura BagsakPresyo Bodega at Bodega Daily Life.
So, yun, makikita nyo naman po pag legit na sila talaga yung nagla-live kasi araw-araw nagla-live po sila mga twice a day or three times a day pa nga minsan eh.
Opo.
So, yun, makikita nyo po doon. Siyempre, maraming maraming salamat sa PisoMura Bagsak Presyo owner na si Ma'am Francesca Madriaga.
Opo, thank you rin po. Yan, mga ka-TourVlog Daily.